Good morning mga katito Bhar. Try po natin magbiyahe ng maaga sa araw na ito. 6:38. May mga booking na po siya pero malayo yung pick up location kung saan nandito ako sa may Bacood. At ganitong umaga ay medyo madalang pa ang booking sa Lalamove. So kaya po madalas akong lumalabas ay late na, 10 to 11, yun po yung talagang napakaraming booking. At halos may mga booking po sa malalapit na pick up dito sa location ko. Pero ngayon may mga booking malalayo. Pagka 7 km above or 5 km, hindi ko kinukuha yan. Kasi malayo po yun. Depende na lang kung maganda yung booking niya. So abang-abang po tayo. At kapag wala pang booking talaga, ay uwi muna ako ng bahay. Naghatid kasi ako ng estudyante. So lagi kong tinatry ito. Eh, hindi pa ako naka-pick up talaga ng maaga. Sige po, at update ko kayo pagka meron na.
A few moments later.
At yan po, finally may nakuha na tayong booking sa umagang ito. At pipick upin po natin sa Coronado, Mandaluyong at dadalhin ko sa Valenzuela. Ito po yung booking niya. 700. Wala siyang high demand. 1000 kg yung booking na to at itatanong natin kung ano yung pipick upin natin para may idea na agad tayo kung ano yung isasakay.
Hello po.
Hello ma'am, good morning. Sa Lalamove po ito.
Opo, good morning po. Po.
Ma'am, ask ko lang po kung ano yung pipick upin ko.
Okay po, wire. Pero nakasako naman po yun. Tapos kuya, may ano pong nag-aadi na lang po ako.
Okay. Ano po yung isasakay, ma'am?
Po, bakit?
Wire.
Opo.
Okay po, ma'am. Papunta na po ako dyan.
Okay po.
Salamat po. Yun, mga wire daw. Hindi ko alam kung yun yung mabibigat na wire o yung mga cable na nakaano. Pero sabi niya, nakasako. At medyo generous tong unang booking natin, ano. Mag-a-add daw si ma'am. Wow, at tingnan na natin ang una nating booking for today. Alas 7:05 na ng umaga. Ito po, ang layo ay 3.7 kilometers at 18 minutes travel time. Okay, let's go. Nagkakana. At yan po, mga kable pala na yung recycle ang isasakay. Ito. Marami ba yan, Brad? Kahit di na lang yung mabigat, oh. Sige, kahit di na lang yung iba. Ito, mahal yan eh. Mahal yung mga ganyan. At ito ay dadalhin namin sa Valenzuela. Ayan oh. Malaking pera yan. Siguro sa Tunawan to dadalhin. Ayan. Puro cable, tanso. Mga pula. Magandang klase. Dito na po kami sa Skyway. At mukhang bubuhos na naman ang malakas na ulan. Ito, kasama natin si Boss. Pangalan mo, Brad?
Daniel po.
Ha?
Daniel.
Joniel. Si Kuya Joniel. At ito yung may sakay, pinick up ko ng mga tanso. Siya kasi ang magpa-process nun, kaya sinabay ko na. Okay, at papunta na po kami sa Valenzuela. Let's go, Kuya Joniel.
At yan po mga katito Bhar, naibaba ko na yung mga tanso. At grabe si Kuya Joniel, 1,000 yung binigay sa akin. At syempre malaki yung kitaan dito. Sabi ko wala akong barya pa eh. Okay na yan boss. Okay, thank you po. Maagang blessing. At yan po, may na-pick up na muli tayo dito sa Quirino Highway. At dadalhin natin to sa Taguig. So may naka-note dito, yung malapit lang daw po. At itong 662 ay gagawin niya ng 800. So okay na okay ito dahil hindi na yung kasama sa babawasan ni Lalamove. At ito po, 9 minutes, nandun na tayo. Eh, ang layo ay 2.7 kilometers. So pick upin na po natin. Let's go. Second booking, pick up. Ayan po, pulley siya ng elevator. At yun yung ano niya, frame. So dadalhin ko po ito sa Taguig. At maganda yung mga booking natin ngayon. Pangalawang booking, parehas okay yung payment nila, may additional. At maganda yung ating panimulang booking, ano. Yung 700 na babayaran niya, ginawa na pong 1,000. At ito naman 600, magkano ba to be exact? 662. At nakalagay pa sa note niya, gawin ko na pong 800. Okay. So maganda yung tippings ngayon. At pangalawang booking, so 1,800 na yung total ng ating shipping fee. At syempre, hindi pa naman yun yung exact kasi may bawas pa doon. So, pero indication to na maganda na magsimula tayo ng maaga. Dahil anong oras pa lang? 9:33. Ay nakadalawang booking na tayo. Ngayong mga oras na to, kung hindi ako umaga, ay nasa bahay pa ako, hindi pa ako naka-ready nito. So blessing, maganda yung magsimula ng maaga. 9:33, mga dalawa na tayo. Tingnan natin kung makakamagkano tayo sa buong maghapong ito. So deliver na po natin ng Taguig. At ito, dito talaga sa Quirino ay Araw-araw ay traffic, maaga pa lang, so traffic na oh. Kahit mga motor hindi nakakalusot agad yan pagka traffic. At ang panahon po natin ngayon ay medyo maulan kasi kanina bumuhos ang napakalakas na ulan. At dito naman sa banda dito, medyo umiinit na. So naglalaban ng ulan at init, kaya ganito ang panahon. Okay. At upon checking po dito sa ating Google Map, 19 kilometers po yung pagdadalhan natin from Quirino Highway. Ay estimated time of arrival 10:53. 1 hour and 18 minutes. Ang nakikita nating traffic dito ay dito, Mindanao Avenue. So buti tumakbo na. At hindi pa ito yung final. So matagal-tagal yung ating babiyahihin.
Continue on Mindanao Avenue for 3 kilometers.
Hindi na po natin sasabayan tong booking na to dahil nakiusap naman si sir na kung pwede wag ko nang sabayan, kaya ginawang 800. Okay lang, kaya i-go ko na to, i-deliver ko na. Dahil mahirap din sabayan. Medyo maselan tong ano, yung pulley. Baka kasi malaki yung pick up ko ay madamage ko pa. So okay na to dahil maganda naman. So let's go na tayo, let's go. At nandito na po tayo sa BGC sa Taguig, kung saan malapit na yung ating pagdideliveran. At napakaingay nitong dala ko, nagkakauntugan kasi yung platform nila. Ito, 6 minutes na lang. Ito po yung medyo mahirap pagka sa Taguig ang delivery mo, lalo sa loob ng BGC.
Kasi maraming mga bawal pag ano din, bawal mag-waiting sa mga kalsada. So dito ako nagpunta sa may Makati. Pagka kumanan ako mamaya dito, pwede tayo maghintay-hintay doon. At kung wala tayong mapipick up na malapit sa bahay, ay uuwi po muna ako doon. Dahil hindi pa rin ako nag-almusal. At the same time, hindi pa rin tayo naligo kanina. At super aga. Ito, Project 7 oh. Pwede ito, Project 7 Calumpit. Kunin natin. Tingnan natin kung tayo makakakuha. Bang! Tayo po ang nakakuha. At dito natin tingnan, Burgos. Sambang Burgos. Dito lang, malapit sa atin oh. Pero mukhang liliko tayo.
Take the next left onto Jupiter.
Ayun. So kitang-kita nyo na talagang malalapit lang yung nakukuha natin. Papunta to ng Project 7. Pwede na. At pagka
In 400 meters, turn right onto Makati Avenue.
nakahanap tayo ng makakainan, sa labas na lang ako kakain. Pauwi na lang ako ng maaga mamaya. So sige po, pick upin na natin. 2 minutes. 550 meters. Nandun na tayo. Let's go. Puntahan natin mga katito bhar yung pick up natin dito sa may ilalim. At walang lalaki dito kay madam. So, tingnan natin. Lakas ka mama.
Ha?
Lakas. Ako na lang. Patulak na ganito.
Ako. Wait lang, kuya.
Yan.
1, 2, 3.
Ang hirap pagka mag-isa ka, hindi mo kaya, no?
May mali kasi.
Hmm?
Dapat 1 o'clock pa to nila pa-pick up kasi may kasama akong lalaki.
Oo.
Ngayon pinapa-pick up, binook na agad.
Binok na agad.
Ano lang ng isip.
Oo, ay, ano. Mag-isa ka lang. Ilang ganito?
50.
50. Lapit natin. Dami naman pa naman kwan dito. Kaya naman.
Buti na lang, kilos lalaki ka. Ilan na to? Meron dami-dami pa. At yan, bags of rice yung ating na-pick up. Sabi nga ni ma'am, may kasama naman siyang lalaki. Pero mga 1 pa daw dapat ang pick up. Kasi 1 pa dadating. Whew. Sige po. Kaya tutulungan ko siya para mabilis nating ma-deliver. Hello mga katito Bhar. At ito may naka-recognize ulit sa atin. Ay isang subscriber natin. Anong pangalan mo kuya?
Felix Panganiban.
Yun, taga Batangas ano.
Batangas, Batangas.
So lagi siyang nanonood sa vlog natin kaya nakita niya ako dito sa Makati.
Oo.
<laughs> Sige po, ingat.
Ingat, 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 ingat.
Thank you.
Sige.
At yan mga katito Bhar, talagang napasaya na muli ako ng isa nating subscriber. Alam niyo po, hindi ko rin siya kilala. Tapos nakita niya lang tong sasakyan ko tsaka ako. Bigla niya akong bumalik pa, nandun na siya kanina. Nakita ko bakit bumalik. Akala ko personal kong kakilala. Tapos pagka ano sa akin, Tito Bhar! At tinanong ko kung Lalamove ano rin siya. Driver. Kasi nakamotor. Hindi raw, nanonood lang siya ng ano ko, ng vlog. At yun, talagang nakikilala na tayo. At maraming salamat sa iyo, kuya. Ingat ka sa pagmumotor mo. Medyo malayo-layo. 13 kilometers yung pagdadala natin at 42 minutes. Estimated time of arrival 12:43 PM. So deliver na natin. Let's go! Natawa lang ako dito mga katito Bhar. Oh. May request yung ating client. Ang request niya, Strada o Raptor.
In 500 meters, take the ramp to Metro Manila Skyway.
Ang gusto niyang pick up. Tapos 280 lang yung babayaran, no. Pambihira, maka-request ka pa. At nandito na tayo mga katito Bhar sa delivery drop off. At ito mga ibang lahi, inaarabi ko kanina eh. <clears throat> Aywa. Siyada. Oh.
600. At kung mapapansin nyo po, yung kulay black na yon, may karne. Karneng manok. Hindi ko alam kung babara nila yon. Biryani to eh, biryani. At yan, may nakuha na ulit tayong booking mga katito Bhar. Habang katatapos namin kumain, dinaanan ko nga po pala
Head south on Bansalangan toward Alabangbang.
si Kuya Rosen. At ito, yung ating pupuntahan ay napakalapit lang din dito sa ating kinainan. I-deliver namin sa Mandaluyong. At simula dito ay 5 minutes. Parang doon to. Sige po, pick upin na po namin. Let's go.
Mabilis mabasag din.
Oo. Oo, to, di ba?
Magkano lahat? Bayad na po ba?
Hindi pa.
Magkano?
Rose, magkano yan? May naisabay po kaming booking papunta ng Mandaluyong, yung isa Pasig. Halos magkasunod lang to. Sa may Meralco Avenue itong Pasig. At ito po, isang 564 at isang 505. 1,069 ang total nito. At ang delivery drop off nitong una sa Mandaluyong ay 7.7 kilometers. 31 minutes. Nandun na po tayo sa Mandaluyong. At dyan po, deliver na natin. Let's go!
Talikuran siguro.
Pwede ba siguro nakatayo, ano?
Ha?
Nakatayo, okay lang ba yun?
Talikuran siya, nakaganon, no?
Oo, kasi magkaskas eh.
Sige, ikaw. Hindi naman ito lilipad, di ba?
Hindi naman. Natin na lang yung ano. Sakto, anim.
Sakto, ano?
Galing Quezon City pa ito.
Oo. Ako po ay nakauwi na ng bahay. Napakaaga po na tayo'y umuwi dahil may mga iba po tayong gagawin sa araw na to. At shout out po muna kay Sir Jerry Juben. Isa din po siyang Lalamove driver. At sedan ang kanyang ginagamit. Shout out sa iyo, sir. At ingat po kayo sa pagbiyahe nyo sa Lalamove. At shout out din po kay Game On. Siya naman ay Lalamove driver din. Motorcycle naman yung kanyang ginagamit. At balak niya mag-upgrade ng kanyang gamit. Siguro bibili din to ng van. Kaya salamat sa inyong panonood, sir. Ingat po kayo sa inyong pagbiyahe. Tuloy-tuloy lang tayo dahil okay naman ang kitaan sa Lalamove. Basta samahan natin ang diskarte. At income reveal naman po tayo. Tayo ay nakalimang biyahe sa napakaiksing oras. Wala pang 8 hours. So tayo po ay naka 3,000 plus 550 na tip dahil napakaganda nung una nating biyahe. Isang 300 agad, tapos nasa kulang 200 yung isa. At yung mga kasunod ay may binigay ding tip sa atin. Kaya lagi pong maging mabait ka lang sa customer at sundin mo lang yung kanilang mga pinapakisuyo at yun ay talagang may kapalit na tip. Hindi man yan malaki, iba-iba ang bigay ng customer. Kaya pagka naipon yung mga binibigay nila ay napakalaking bagay po yan. So maraming salamat po sa patuloy na panonood nyo po. At kung bago ka lang po sa channel ni Tito Bhar, pakihit nyo lang po yung subscribe at i-hit nyo na din po yung notification bell para maging updated po kayo sa lahat ng aking i-upload na video. Ingat po tayo lahat. God bless everyone. Bye-bye.